Sabi ng marami ay wala na raw Roman Empire ngayon. Ganon din ba ang paniniwala mo, Arwin Sigarino? Eh yung hayop na 666 nga na mahahayag sa kanyang talagang kapanahunan ay hari ng Roman Empire yun eh. At sa pagbalik nga ni Jesus Christ ay papatayin niya yung hayop na hari na yun na 666 eh. Kung totoo ang sinasabi ng marami na wala na raw ang Roman Empire ngayon, ang lalabas nun ay ganito. Number 1, hindi na matutupad ang mga hula o propesiya ng Diyos sa Biblia. At yung mga nagsulat o kinasangkapan ng Diyos na maiparating ang mga hula ay magiging mga bulaang propeta na, which is impossible. Dahil sabi ng Biblia ay walang salitang mula sa Diyos na di may pangyayari eh. Number 2, maghahari ulit o magiging imperyo ulit ang Roma para matupad ang mga propesiya sa Biblia, which is also impossible dahil sa international law ngayon. Yun ngang China na superpower na ay hindi nila basta masakop yung Taiwan eh. Number 3, hindi talaga sa Roman Empire manggagaling yung hayop na hari na 666. Means, mali si Propeta Daniel sa Kapitulo 7 ng aklat niya. Which is also impossible too. Dahil natupad na nga yung apat na imperyo na sinulat niya eh. Umiral talaga eh. At yung pagdating o pagbalik ni Kristo na kasama sa hula niya, ay naniniwala tayong matutupad din yun. Means, maraming conflict at kakalabanin mo talaga ang mga salita ng Diyos at ang Biblia kapag sinabi mong wala ng Roman Empire ngayon. Basa Biblia. Ikalawang Tesalonika 2:1, 3 hanggang 4, 6, 8 hanggang 10. Ngayon, aming ipinamamanhik sa inyo, mga kapatid, tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at sa ating pagkakatipon sa Kanya.
Huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban ng dumating muna ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. At ngayo'y nalalaman ninyo ang nakapipigil, upang siya'y mahayag sa kanyang talagang kapanahunan. At kung magkagayo'y mahahayag ang tampalasan na papatayin ng Panginoong Hesus ng hininga ng kanyang bibig, at sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagparito ay lilipulin. Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas, na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan, at may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mangaligtas. Lucas 1:37. Sapagkat sa Diyos ay walang salitang hindi mangyayari.